Inabot na ng ulan ng mga seller natin. Yan. Ang kanya-kanya. Ito mga boss, kay Boss Jerome ito ta, from Liliw, Laguna. Yan, 5,000 daw ang kanyang presyo dito. Yan naman ay fresh pala mga boss. Yan. Lagi na yan. Si Boss Jerome, yan, from Liliw, Laguna. Napakarami na itong sukay na buyer. Yung isang sa mga buyer nating mga kaibigan na nadayo ng pagbili, areho si Boss Jerome, are may recommend ako sa inyo. Are napakadaling kausap ng taong are. Yan. Sabi nga walang masamang pulong. Ayan, 5,000 ang kanyang presyo dito sa kanya. Pare, anong bloodline ito?
Possum sweater.
Possum sweater. Isang possum sweater daw ang bloodline nito mga boss. Gandang manok nito. Ayan, oh. Ganda. Doon sa aking mga subscriber na nagtatanong kung sino ang pwedeng kontakan, arehaw. Jerome Arbiso ang kanyang Facebook. Arehaw. Taga Liliw, Laguna si parin Jerome.
Madami to, madami.
Marami daw ito ang manok sa bahay. May 50 piraso ang kanyang manok doon sa bahay. Okay pare, thank you. Ito naman mga boss, isang pumpkin naman ito. Yan, magkano pare presyo nito ang pumpkin? 5,000 daw ang presyo nito mga boss. Ayan, mga nasa 9 months ang edad nito, 5,000 ang asking price dito. Ito naman mga boss, ayan na hinihingi ni tatay ay, oh, ang presyo ni tatay ay 3,500 ang dalawa. Ayan, malalaking manok ito. Isang pulang linaw at isang talasape. Ayan. 3,500 ang dalawa. Ayan, partidang 1,750 ang bawat isa. Yan naman ay presyo pala ang malalaking manok ito. Napakaraming murang manok ngayon dito sa Padre Garcia. Unang araw ng bintahan sa taon 2025.
Kilo picho.
Kilo ang picho pare?
Oo.
Ay pare, mga ayos yan. Mga kagayan din yung aking isang kuwan.
Pare, sama mo.
Ito naman mga boss, isang white hats naman ito. Yan, ang presyo ni kuya dito ay 3,500, may tawad na 2,500. Maganda ito, tinggaan pa. Ayan. Ganda. Ganda manok nito. 3,500, ang tawad ay 2,500 lang. Bullstag na ito. Ayan. Okay. Pa, mga boss, isang Gilmore pa rin ito, 1,500 din ang presyo nito. Ayan. Gandang inahin nito. Ready to breed na daw ito mga boss. 1,500 ang presyo. Isang Gilmore. Isa, ayan, yung mga naghahanap ng ayan, 1,500 din ang presyo nito. Isang Gilmore din.
Ayan, ready to breed na rin ito. 1,500 bali ay anim na pullets yan. Ayan. Dini boss ay may mga tatlo magkakapatid na binabae. Ang presyo ay tig-4,000. Ayan. Kay boss Jerome ng Liliw Laguna. Ayan, ito yung isa. Ang edad dito mga boss ay bullstag na. Ayan. Bali ay tatlong magkakapatid dito. Are ang isa. Ang isa naman ay ito. Ayan. Ayan. Bali ay tatlo ito. Ayan. Padalawa are. Ang isa ay are. Ayan. Yan ay magkakapatid, magkakaiba lang ang ganador. Ayan, pero ang isang inahin. Ayan. Ito na mga boss, isang henny. Napaka-pogi ng henning ito. Ayan, mga boss.
Boston Setter.
Magkano pa rin presyo?
5K.
Oh, 5,000 din ang presyo nito mga boss. Kak na. 2 taon na mahigit. Ayan, 5,000 din ang wow ng presyo dito. Ganda pare. Quality. Oh. Pogi. 5,000 ay naman ito ang presyo. Ito mga boss, isang pumpkin at isang pure black macre, tigda 2,000 ang presyo. Yan. Mga nasa 10 buwan ng edad nito. Yan. Isang pumpkin at isang pure black macre, 2,000 presyo. Ito mga boss, ayan na.
Tagal mo, pinagbili mo ata.
Tig 1.8 ang presyo nito. Ayan na.
Pag nabili, sabi ko sa kanya.
Ang isa, isang pico at isang parehas pico ito mga boss. Ayan na, tig 1.8 ang presyo.
Talagang 1.8 lang siya.
Ayan, ang isa. Ang isa iyaw. Balikan kita. Tigwa 1.8 ang presyo nito.
Ah, magkano yan?
1.8 ang presyo.
Maganda nga ito, maganda katawan. Bibigay ko din 1.8, tawad ko 7. 7 din tawad ko eh.
1.7. 1.7 ang tawad.
Hanggang 1.8 lang boss yan. Ha? Hanggang 1.8 lang boss.
Ito boss, may mga dalawa, may isang hero dito na bullstag at isang talisayan. Ayan, ang presyo ay tigta 3,000. Ating ibibidyo. Yan. Oh, ang isa, high station ang sukat nito. Yan. Isa. Ayan, ito mga boss, si tropa, maraming dala. 5 piraso agad ang kanyang nabenta rito. Kabababa lang na kanyang motor. Ayan. Ayan, pakyawan daw ito. Ayan, partidang 2.5 ang hinihingi bawat isa. Mga bata pa ito. Pinakayaw na.
Magkano kinuha?
Kinikilatis pa.
Pinakayaw na. Yan na.
Lahat yung magaganda katawan niya.
Binibigay na ng partidang 2.5. Yan. Hindi lang pinag-iingay. Yun. Yung mga bata pa, mga nasa 7 hanggang 8 buwan. Tropa. Ito na. Bali ay nasa 6 na piraso. Are, ay 7. 7 piraso. Pakayaw ng are. Yan. Tig 2.5 ang bawat isa. Pinakayaw na.
Kinuha yung magulang mo, pare? Nakuha. Lagi mo.
Ito mga boss, isang apikom naman ito. Inihingi naman dito 2.5. Mga 8 buwan ng edad nito, mga boss. Ganda manok. Ganda ng tindig. Ito naman mga boss, meron dito dalawang dala sa isang white legged at isang yellow leg. Itong yung yellow leg ay ang presyo ay 3,000. Ayan na. Medium size ang kanang manok na ito. 3,000 ang presyo nito. Are namang isang ari ay 2.5 yan. Isang white legged naman ito. Magandang manok nito. Medium size lang ito mga boss. Ito mga boss, ayan, may apat dito ang dalasape. Ayan, 4,000 ang presyo nito. Ayan, isang apat ka pa. Ayan, magugulang na, kak na ito mga boss. 2 taon na edad. Ayan, 4,000 asking price. Ayan, are isa. Isang white legged naman ito. Ibang tirado, 4,000 din ang presyo. Aring isang ari ay kak na rin ito, 4,000 din ang presyo. Magugulang na ito. 5 taon na. Ayan. Yan. Ito mga boss, ang mga kanawayang ito, at tigwa 1.5 ang presyo. Oh, ari ay 1.5 din. Ari isang ari ay 1.5 din ang presyo. Mga kanawayan, naglabasan, at tigwa 1.5 lang ang presyo. So, ang tawad din ay 1,100 na. Oh, din naman ay 1,000. Yun.
Kano?
Ayan mga boss, alas 5 na ng hapon. Yan, napakarami na ng seller at buyer. Yan. Napakarami ang taga Maynila na dumating. Ayan. Yung mga mamimili.
Ito mga boss, ayan, may lima dito naka-scratch film. Are medyo mahal-mahal. Are, ang presyo na rin ay 3,000. Ayan. Isang pumpkin gold. Ayan, mahigit ang isang taon ang edad dito. Ang iba ay mga kawalit, wala na ito. Ayan. Mga malaki pa. Ayan, are isa. Partida nga tigda 2,000 ito. Are isa. Yan. Are ang isa naman ay isang binabae. Yan. Bali, ay limang piraso. Ayan, ang apat ay tigda 2,000. Ang isa ay 3,000. Aray yung 3,000. Inabot na ng ulan ng mga seller natin. Yan. Ang kanya-kanyang karipaka. Karipasa, ayan. Yung iba. Inabot na ng ulan dito. Ito mga boss, yan, 2,000 ang presyo dito. Ano, isang pulang linaw ito ng taga Maynila. Gandang manok nito. Medium size, 2,000. Yan naman ay paunang presyo pala. 2,000.